Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayong muli at isa pa rin pamamaraan ng pampaswerte ang ating ituturo sa inyo. Ikaw ba'y ba gustong gusto mong umasenso sa buhay? Gustong gusto mong umangat ang inyong kabuhayan? Gustong gusto mong makaraos sa araw-araw na lang nahirap na inyong pinagdadanasan? Kung kayo po ay may paniniwala sa mga pampaswerte, may positibong isipan, itong video po ito ay para po sa inyo. Ngunit kung kayo ay hindi na naniwala sa mga pampaswerte at puro negatibo na lamang ang pumapasok sa inyong mga isip, ito pong video na ito ay hindi po para sa inyo, kaya i-skip na, na lamang po ito at maghanap po kayo ng video na gustong gusto po ninyong panoorin. So kapag tayo naman ay naniniwala sa mga pampaswerte, mayroon tayong malawak na pag-iisipan, masipag, malaging nananalangin, lahat ng pagsasak, pagsisikap sa buhay ginagawa, at ng ginagawa. halika't sa samahan po ninyo ako at ituturo po natin ang pamamaraan kung paano ba tayo makaangat sa buhay. Napakasimple po lamang natin gawin ito, napakasimple po lamang ng pampaswerte ito, ngunit ito po ay talaga namang epektibo kung ikaw ay naniniwala dito. Kailangan lamang dati dito ay basong babasagin at tubig na malinis. Pwede po yung gripo, galing sa gripo basta po tiyak na malinis, ngunit mas mainam kung kayo ay mayroong tubig na galing sa ulan. Na tubig na galing sa kalikasan. Mas mainam po natin itong gamitin. Lalo na ngayon at umuulan-ulan na, ay kumuha po kayo ng tubig ng ulan. So ganyan po kadamit. So, kapag nandyan na po ang ating tubig ulan, ay kailangan din natin ng limang pirasong barya. So, pwede po tayong gumamit ng silver kahit, kahit anong klase ng barya, silver, or kaya naman po ay gold na barya, ay pwedeng din pwede natin gamitin limang piraso. At syempre, kailangan din natin ng asin. So, dito po ay pwede po tayong gumamit ng kahit ayudai salt, or rock salt, or sea salt. So, pwede po natin itong gagawin. So, so gagawin po natin ito ng gabi. So, gagawin po natin ito ng gabi ng kahit anong araw. Kahit anong araw. So, kapag handa ka na sa inyong gagawin, hamdang handa ka na, malinaw ng iyong isipan, kailangan natin paganahin. Dito ang ating law of attraction. Habang ginagawa natin ito ay i-claim natin na ang ating buhay ay nababago na patungo sa mas ikakaunlad. So, dapat habang ginagawa natin ito, i claim natin, iisipin natin ang ating buhay ay nagbabago at tayo ay umangat na. Mula sa mababa ay unti-unti na tayong umaangat. So, ngayon, kapag handa na po ang ating gagawin, ang una mong ilagay ay maglagay ka ng isang kutsarang asin dito sa ating tubig. So, isang kutsarang asin. Ilalagay natin ang isang kutsara ng asin. Ayan guys, ilalagay natin ito sa ating tubig. Pagkatapos mo itong malagyan ng asin, ay ilalagay mo ang dalawang barya. Ilagay mo ang dalawang barya, tiyakin po na ang tao ay nakaharap sa inyo. So ayan, isa, at dalawa. Pagka na ilagay na po ninyo ang barya, ay lalagyan natin ulit ito ng asin. So lalagyan ulit natin ito ng asin. So, isa, dalawa. Pagka nalagay na po ulit ang asin, ay ilalagay na ulit natin ang dalawang barya. So, ayan. Lalagyan na ulit natin ng barya, saka natin lalagyan ng isang kutsarang asin. Ayan. Pag nailagay na ulit ang isang kutsara, ay saka mo ilagay ang huling barya, ang isang pirasong barya, at muli, lalagyan natin ito ng isang kutsarang asin. So, ayan. Ayan. So, ayan na. Nailagay na natin lahat ng asin dito o lahat ng barya. At yakin po ninyo na ang as ng barya natin ay hindi nakikita. Ayan, kagaya niyan, hindi po nakikita ang ating barya sa loob ng ating baso. Pagkatapos po nyan, pagkatapos mo po itong gawin, ay hawakan mo ang baso. Bakit nga ba tubig? Bakit nga ba tubig nilalagay natin sa asin? Sapagkat alam natin ang dagat, ang lawa ay napakayaman. Napakayaman ang dagat at lawa. Kaya naman, ito din ay maghahatid sa atin ng sandamakmak na kayamanan. So, hawakan mo ang baso na ito. Paganahin mo ang iyong law of attraction. At sasabihin mong handang-handa ka nang tanggapin ang mga grasya, ang mga blessings na paparating sa iyo at handang-handa ka ng yumaman. Ikiklaim mo ito habang binibigkas mo. Ikiklaim mo sa sarili mo na ang iyong mga ninanais sa buhay, na ikaw ay umasenso na, nakakaahon ka na sa kahirapan, nakakabayad ka na sa lahat ng iyong pagkakautan Habang hinahawakan mo ito Habang binibigkas mo po yung mga salita Kailangan po ay galing sa puso Habang binibigkas mo yung mga salita na ito Kailangan ay galing sa puso At talagang i mo na ang mga bagay na iyan Ay mangyayari sa iyong buhay Pagkatapos po niyan guys Ay ilagay mo ito sa ilalim ng tulugan ngayon, kung wala naman kayong ilalim ng tulugan, ay ilagay mo ito sa taas ng inyong ulunan sa tabi ng higaan sa bandang kaliwa. Huwag na huwag itong ilagay. Huwag na huwag itong ilagay sa inyong paanan. Okay? Kinabukasan po ay paarawan mo ito sa sikat ng araw sa may bandang silangan at hawakan mo ito at muli mong bigkasin ang iyong kahilingan na handang-handa na akong mag bago ang aking buhay. Handang-handa na akong yumaman, handang-handa na akong tanggapin ang mga blessings na dumadating sa akin. So, gagawin mo po ito ng limang araw ang pagpapaaraw po nito. Pagpapaaraw, limang araw dahil limang kutsara ng asin at limang barya po yan. Pagkatapos po ng pang-anim na araw, ay pwede na natin, natin i-dispose ang tubig at asin sa ating mga banyo or kaya naman po ay bu buhos natin ito sa harap ng ating mga front door at ang barya ay pwede nyo na itong gastusin or pwede nyo itong ilagay sa altar or kaya naman ay ilagay sa inyong mga pitaka. Muli laging samahan ng sikap, panalangin at syempre ang inyong dedikasyon. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.